Tahimik ka lang. Walang masyadong sinasabi pero may bigat ang presensya mo. Hindi mo kailangan sumigaw para mapansin kasi alam mong may mga babae na mas malakas kaysa salita. At yan ang hindi nila naiintindihan. Habang ang ibang lalaki nagmamadaling magpakitang gilas, ikaw, kalmado lang. Habang sila nagmamadaling magpatawa, ikaw, tahimik lang, pero may titig na hindi nila makakalimutan. Ang babae, hindi mo kailangang habulin dahil kung marunong kang manahimik, ikaw ang nagiging palaisipan. At sa bawat oras na iniisip ka niya, mas malalim siyang nahuhulog. Ito ang tahimik na paraan para mahulog ang isang babae sa'yo. Hindi sa mga salitang sinasabi mo, kundi sa mga sandaling tahimik ka lang pero ramdam niyang totoo ka. Una, presensya na hindi nangungusap pero ramdam. May mga lalaki na hindi kailangang magsalita para mapansin. Hindi nila sinasadyang mang-akit pero may hatak na parang kuryente. Yung uri ng presensya na kahit walang ginagawa, pinapaisip ka. Ang lakas ng ganitong lalaki ay hindi sa itsura. Nasa paraan ng paglalakad, sa kalmadong paghinga, sa titig na walang takot. Yung presensyang hindi naghahanap ng atensyon pero kusang inaabot ng mga mata. Kapag kasama siya, parang tumatahimik ang mundo. Hindi dahil sa kung ano ang sinasabi niya, kundi dahil sa kung ano ang ipinaparamdam niya. Ang babae, mahuhulog hindi dahil sa mga linya, kundi sa kung paano ka nagdadala ng sarili mo. Tahimik ka lang, pero sigurado. Hindi mo kailangang magpaliwanag kasi sa kilos mo pa lang, alam niyang iba ka. Dalawa, ang disiplina ng tahimik na lalaki. Disiplina ang tunay na ugat ng katahimikan kasi ang lalaking may kontrol, hindi kailangang sumigaw. Tahimik siya dahil alam niyang may oras ang bawat galaw. Sa mundo ngayon na puno ng ingay, bihira na ang marunong maghintay. Bihira na ang lalaking hindi agad bumibitaw sa unang tukso. Pero yung marunong magpigil, yung kayang tumingin ng hindi sumusuko sa emosyon, siya ang may tunay na lakas. Ang babae, mararamdaman yan. Ramdam nila kung sino ang may disiplina, yung hindi basta nadadala ng libog o emosyon. Yung kaya kang kausapin ng kalmado kahit galit ka na. Doon nagsisimula ang respeto, hindi sa taas ng boses, kundi sa lalim ng pagpipigil. Tahimik pero matatag, kalmado pero alam mo, kaya niyang durugin ang ingay ng mundo kung gugustuhin niya.
Tatlo, hindi naghahabol pero hindi rin umiiwas. May mga lalaking kapag gusto nila nagmamadali. May iba naman takot kaya umaatras. Pero ang tahimik na lalaki, nasa gitna lang. Hindi naghahabol pero hindi rin umiiwas. Kilala niya ang sarili niya. Alam niya kung ano ang gusto niya at hindi siya natatakot na hihintayin ito ng may dignidad. Hindi niya kailangang habulin ng babae kasi alam niyang kung totoo, darating sa tamang oras. Ang ganitong klase ng lalaki hindi desperado, hindi rin malamig. Ang presensya niya may timbang. Ramdam mo yung intensyon pero hindi kailanman pilit. At dun nahuhulog ang babae. Sa lalaking hindi siya sinasakal pero hindi rin siya kayang makalimutan. Dahil kahit tahimik ka lang, nararamdaman niyang pinili mo siya. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil gusto mo talaga. Apat, ang kapangyarihan ng pagmamasid. Tahimik na lalaki, pero mapagmasid. Hindi siya nagsasalita agad, pero alam niya kung anong nangyayari. Yung bawat kilos, bawat galaw, bawat titig, napapansin niya. Hindi para husgahan, kundi para maintindihan. Ang mga babae, gustong maramdaman na naiintindihan sila. At minsan, hindi mo kailangan magsalita para iparamdam yan. Kailangan mo lang makita yung mga bagay na hindi nila sinasabi. Kapag marunong kang makinig ng totoo, nagiging iba ang koneksyon. Hindi mo kailangan mangako, hindi mo kailangan maglinya. Yung simpleng pagtititig mo lang, sapat na para maramdaman niyang alam mo kung sino siya. Kahit tahimik ka lang. Sa ganitong uri ng lalaking mapagmasid, may misteryong nakakaadik, tahimik pero matalim, at doon siya nahuhulog, sa katahimikang nakakabasa ng kaluluwa. Lima. Lalim sa likod ng kalmado. Ang lalim ng lalaki, hindi sa dami ng sinasabi, kundi sa dami ng kayang manahimik. Tahimik ka kasi alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag lahat. Dahil may mga bagay na mas mainam kapag nananatiling lihim. Ang kalmadong lalaki ay hindi walang pakialam. Marami lang siyang pinagdaanan at natutunan niyang hindi lahat dapat labanan. Yung uri ng kalmadong presensya na kahit may kaguluhan, nananatiling buo. Yung babae, mararamdaman yan.
Ramdam niyang may lalim sa likod ng mga mata mo. Parang may mga sugat kang tinanggap pero hindi ka naging mapait. At doon siya naaakit sa misteryo ng katahimikan mo. Kasi sa mundong puno ng ingay at drama, ang lalaking marunong magdala ng kalmado, siya yung pinaka nakakatakot at pinaka nakakahulog. Anim. Ang pagsasalita ng kilos. Ang salita, madaling sabihin. Pero ang kilos, yan ang hindi mo matatakpan. Tahimik na lalaki, hindi nagsasabi ng plano. Ginagawa niya. Kapag may sinabi siya, tinutupad niya. At kung wala siyang sinabi, ginagawa pa rin niya nang hindi kailangang ipaalam. Kaya yung babae, unti-unti niyang nararamdaman, itong lalaking ito, hindi tulad ng iba. Hindi mo kailangang magyabang o magpaliwanag dahil yung consistency mo, nagsasalita na para sa'yo. At habang ang iba, puro salita, ikaw, puro gawa. Yan ang dahilan kung bakit mas malalim ang tama mo. Kasi sa mundo ng puro salita, ang kilos mo ang pinakamaingay. Tahimik ka, pero totoo, at sa dulo, iyon lang ang mahalaga. Pito. Tahimik na kumpiyansa. Tahimik, pero buo. Hindi mo kailangang ipakita ang lakas mo kasi alam mong nandun na yan. Hindi mo kailangang makipagkumpetensya kasi kalmado kang nananalo sa sarili mo. Ang kumpiyansa mo hindi galing sa papuri ng iba. Galing yan sa disiplina. Galing sa mga panahong bumagsak ka pero pinili mong bumangon ng walang ingay. Ang babae, naaamoy yan, yung uri ng tahimik na lakas na hindi yayabang. Kasi alam niyang hindi mo siya kailangan, pero marunong kang magpahalaga. Tahimik na kumpiyansa ang pinakamapanganib. Kasi wala kang kailangang patunayan. At sa presensyang ganyan, kahit hindi ka magsalita, nararamdaman niyang nasa harap niya ang lalaki na hindi natatakot maging siya. Pagiging mapanatag sa kanyang presensya. Kapag isang babae ay nakakasama ang lalaking kalmado, nagbabago ang mundo niya. Biglang tumatahimik ang loob niya. Hindi dahil sa mga salita mo, kundi sa kung paano mo pinaparamdam na ligtas siya. Tahimik ka, pero malinaw. Walang pilit, walang laro. At sa bawat oras na kasama ka niya, unti-unti niyang nararamdaman yung kapayapaan na hindi niya nakukuha sa iba.
Yan ang dahilan kung bakit mahirap kang kalimutan. Kasi hindi ka lang lalaki. Ikaw yung lugar kung saan siya nakakaramdam ng katahimikan. At sa panahon ngayon, ang katahimikan ay bihira. Kaya kapag dala mo yan, ikaw ang nagiging sandigan sa gitna ng ingay ng mundo. Tahimik ka, pero naiisip ka niya. Hindi mo siya hinabol, pero hindi ka rin niya maiwasan. At sa bawat gabi na hindi ka niya nakikita, ikaw pa rin ang laman ng isip niya. Yan ang lakas ng lalaking marunong manahimik. Hindi siya kailangang magsalita para maramdaman. Hindi siya kailangang magpaliwanag para maintindihan. Kasi sa mundo ngayon kung saan lahat nagsisigawan para mapansin, ang pinakamalakas ay yung lalaking marunong tumahimik. Tahimik, pero matatag. Kalmado, pero delikado. At kapag natutunan mong kontrolin ang katahimikan mo, hindi mo na kailangang maghabol dahil ang presensya mo mismo ang dahilan kung bakit sila mahuhulog.